Ang bait ng aso. <laughs> Ando lang siya sa terrace. The light, Seeing the dog the from afar. <laughs> sa terrace na ko. Tanaw-tanaw lang siya. O, oh. siya lang siya. Mga tuwa. tanaw lang siya dyan. Yan kanyang view. O, oh, diba? I'll love <laughs>

And you With every step we take Together hand in hand I'll be your, <laughs> your biggest i love you the Hello si Bolt. No Anta kay Mama Shara. Bolt, gata mo na away. ikaw, Bolt. Ano po may inaamay? May inaamay ina si Bolt, ah. May inaamay si Bolt, ah. <laughs> may inaamay si Bolt. Ah, Bolt. May inaamay si Bolt, ah. Ano inaamay ni Bolt? Yes, Ang ganda ni Bolt, ah. Bolt. Ano si Bold! Ano si Bold! si Kanil? punta, Bold? Ayan nga si Bolt. Bolt. Asa na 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 si Bolt. Ayun, umabas na si Bolt. Miga na siya. nakahinta doon sa pwesto niya kanina ay si bot gaantay na siya sa mama shera niya naantay niya mama shera niya si bot unantay niya bot si mama shera niya wawa oh, naman wala pa yung mama niya PWD pinsan ko si shera unantay niya unantay niya bot si shera ito po dito po yun eh, stroke, paralyzed, Alaga niya yan si Bolt at saka si Kadi, Therapy niya yan eh. Wala. Siya lang dyan sa, sa bahay na yan. No? sa Ating bahay ng lola ko yan. Muna nakatira yan. Hindi si Shara lang. Minsan ko. Yun, si Bolt. kalayo na yung mga aso. Makahit wala yung mga amo nila. Hanggang sila. Hmm? Maantay niya kasing siya doon. Oh, doon Taka mo na boss ah. Sana nilaib kita boss. Ayun, inaantay pa niya. Ano niya? Ang gabi na. Kawawa naman si boss. Itutulog mag-isa doon sa terrace. Ano yun? Ako na siya.

May mga tao dyan, pero siya lang dyan mag-isa. Tapaka loyal.